Di, sige sir, iangat ko na lang yung paa niya, sir.
Sige nga boss, ikaw nga, ano mo nga. Dandahan lang. Aray. Yan, yan.
Ako na. <laughs>
<laughs> Yung pagbaba ko na lang yung mahirap.
Ah, tulungan kita mamaya, sir.
Alis mo na lang ako, boss. Thank you, thank you.
Aba. Oh.
Pag nabend ng ganyan, okay na yan.
Ah.
Pero pag nagalaw ulit, <laughs> kunyari yung bababa na ako, kasi straight ko siya, ang sakit na naman nun.
<laughs> Oh.
Dahil kong problema yan, pag may gout ako, yung paano kaya ako sasakay?
Parang pa yata yun, sir, no? Magmay na kontra na kinain, ganun.
Oo, sir. Tapos beer. Kaya sa lahat ng mga subscribers ni Kuya, huwag kayong magbi-beer.
<laughs>
<laughs> Ayusin niyo lifestyle niyo. Lifestyle to eh. Yung, alam mo yung mga kinabataan, yung mahilig ka sa mataba dati. Tapos puro ka inom. Pag inaatake ako, take ko pa yung mga 50 years old na mga katrabaho ko talaga. Okay, basta ko muna. Alis ko muna. Wait lang, sir. Wait lang. <laughs> Yan, yan. Ah. Yan.
Upo ka muna dyan, sir.
Yan. Wait lang.
Oh, dyan ka muna. Relax ka muna dyan. <laughs>
Wait lang.